Pag nangangailangan ako ng tulong, andyan siya. So siguro natuwa lang siya sa ano? Natuwa lang siya sa dala natin pagkain. Ayan po. Ito yung gusto niya, oh, mga kabugoy. Yung bilog daw. Ayan oh. Ayan oh, yung bilog. Yung parang pera mga kabugoy. Yun daw, puro chocolate yan eh. Yun mga kabugoy, hindi lang daw siya gumagalaw. Na, na tumitingin lang daw siya sa camera. Pero wag mong takutin talaga. May, may isang itatanong lang ako sa iyo, kaibigan. Sino ba yung narinig namin na boses? Ang hirap naman yan hanapin. So yun, ang sabi niya mga kabugoy, kusa lang daw yung lalabas. At yan ang pagmasdan namin. At yan ang pagtutukan namin. Kasi yung boses na narinig namin ng huling exploration namin, pag makalabas yun, yun ang pinakadelikado raw. Ano bang klaseng elemento, kaibigan? Oh, sige, sige po. Ah, <coughs> hindi na lang natin, ano, hindi na lang natin, ang daming lamok, lamok mga kabugoy. Sige po, hindi na lang natin, ano, pipilitin na malalaman natin. So, ang importante, alam natin kung ano yung exploration kung meron tayo. At ito dito tayo nagpapasalamat, no? Kung ano yung mga pangyayaring darating sa ating exploration. Ang sabi ni kaibigang nakaka, palagi daw siya nandyan. So, maraming salamat kaibigan. Uh, sa tagal po natin pinag sa, sa tagal po natin pinagsamahan ng kaibigan, ah, hindi ka po bumibitaw kay Bugoy. So maraming salamat talaga sa tulong mo. So yun, ah, papasok ka na sa sa loob ng iyong kaharian. Saan ka ba? Wala naman dito. So yun mga kabugoy. Ang sabi niya mga kabugoy, nandito lang daw siya. Nakatingin sa akin. So hindi ko alam kung saan siya banda. Pero ang sabi niya mga kabugoy, papasok na daw siya sa kaharian mga kabugoy. At ano po kaibigan, pwede ba akong papasok sa loob? Yun po, ah, papasok daw tayo. So doon kami mag-uusap kung ano po yung mangyayari sa aking exploration. So sige, ano po to? Ah, hawak tayo sa sa medalyon.
Ah, sige po, sige po. Sige. Hawak daw tayo mga kabugoy.
So yan mga kabugoy, ang tagal. Ang tagal ni kaibigang Akak. Kasi mas una pa ako nakarating sa kanya doon eh. Tapos siya hindi pa dumata, duma, du, dumadating. Eh, hinihintay, ano, yung ano, hinihintay ko pa siya. Ang tagal niyang hindi na punta doon kasi hindi rin sinabi kung saan pumunta, no. O, sabi lang niya, may tiningnan lang daw siya. So, kaya ang tagal natin nakalabas. Medyo nainip na tayo doon sa loob kasi ang sobrang ano doon sa loob, ang, sob- ang sobrang higpit. May mga ano kasi doon, may mga gwardiya doon. So, ang sabi niya mga kabugoy, no, nag-usap kami doon. Ah, si D-Boy at saka si Commander Nanay mga kabugoy, mayroong binigay si Commander Nanay na isang importanteng kapangyarihan na nandoon ngayon kay B-Boy. Ang problema mga kabugoy, hindi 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 alam ni B-Boy kung paano gamitin. Yun ang sabi ni kaibigang Akak. So, ang sabi niya sa atin, kailangan tayo ang makakuha sa isang importanteng agimat na nandoon kay B-Boy. So, ako raw ang dapat unang makakuha doon. Kasi pag ang unang maka- makakuha kay B-Boy, yung mga masasamang elemento, Sigurado yun. Malaking gulo na naman. So nagpapasalamat tayo na natalo na natin si Commander Nanay. Tapos kung yung makakuha kay Biboy, yung mga mga kampo ng kadiliman, mas lalong mahirapan tayo kasi andoon sa andoon kay Biboy yung ano, yung pinakaimportanteng kapangyarihan na nandoon. Mayroon daw binigay, hindi lang talaga alam daw ni Biboy gamitin. <coughs> So, ang importante mga kabugoy, sinabihan ko rin siya mga kabugoy, baka bukas mag-i-explore na ako at magsimula na ako maghanap kay Biboy na naman uli. So, ito mga kabugoy, no, hindi ito talaga madaling hanapin si Biboy kasi mayroon na siyang kapangyarihang tagulilong eh. Yun lang talaga ang pinagkaloob siguro ni Commander Nanay na yun, pina, pinaalam niya, pinaalam kay Biboy na ito ang gamitin mo para mawala ka at para makagamit ka ng tagulilong. Pero yung binigay ni Commander Nanay na pinakaimportanteng bagay, hindi niya alam gamitin. So, buti na lang na sabihan tayo ni kaibigang Ak. So, ayan. Ah, ayan, kaibigang Ak, no? Ah, maraming salamat sa payo mo sa akin. Sana po, ah, pag nangangailangan po ako, andyan po kayo. So, ikaw na po bahala sa ano nito. Sa yun, sa isang ano ko, yung alay ko po. Ikaw na po bahala niyan. Ah, sana po ma mag magkasya yan sa iyong mga kasamahan. So, maraming salamat po sa tulong. Lahat-lahat, lahat-lahat po, maraming salamat talaga. And yun, ah, aalis na po ako. Sana po mag-iingat ka dyan sa iyong kaharian. So, ayan po kay Ma'am Sylvia Ugayon. Ah, sabi niya sa loob, maraming salamat daw. Ah, yun, ah, nagpapasalamat siya sa nakita daw niya mga bugoy, yung chocolate. Yung chocolate na bilog. Yun daw ang gusto niya eh. Saan bang bilog ito? Baka ito. Baka ito mga kabugoy, bilog to eh. Chocolate to eh. So ito. So, ayan. Ah, ikaw na po bahala niya. Gusto daw niya yung bilog na chocolate. So, ikaw na po bahala niya, kaibigan Kak.
Nagbibiro na naman yun, oh. Sabi niya, maghihintay daw ako mga kabugoy. Lalabas daw siya. Ano po, pag lalabas kayo, makikita ko kayo. Dito sa labas, makikita kayo ng kamera. Di raw mga kabugoy. Ako ra daw, hindi, hindi raw ako makakita sa kanya pag ganito. Sure ka talaga magpapakita ka sa kamera? Sige nga. Sige, sige ha. Titingnan ko. Pero kung tingnan, tingnan ko yung kamera, makikita kita. Yun mga kabugoy, ah, pinagluloko na talaga ako. Binibiro ako ni kaibigang Ak. Pag titingnan ko raw yung cellphone, yung kamera, hindi ko raw siya makikita. At hindi ko raw siya makikita kahit hindi ako tumitingin sa kamera, hindi, hindi, hindi pa rin daw. Eh, baka sakali daw yung ano, yung viewers. Huwag mong takutin yung viewers ha. Kaibigang Ak. Sige, pero wag kang, wag kang magpakita ng ano, ng yung medyo haggard na itsura, yung maganda-ganda naman para hindi matakot, matuwa sila.
Kung totoo mga kabugoy, ang liit niyan, makikita niyo. Ang problema, hindi ko makita eh. Sabi niya, hindi raw ako makakita. Kahit titingin ako sa kamera at kahit titingin ako dun sa kanyang puntod, hindi raw ako makakita. Subukan natin sabihin niya, baka pinagluloko tayo. Binibiro tayo ng maigi.
Kaibigang Ak, Saan ka ba banda? Huwag mong takutin ang viewers ha. Yun mga kabugoy, hindi lang daw siya gumagalaw na, na tumitingin lang daw siya sa camera. Pero huwag mong takutin talaga. Sige. Na, ah, so yun mga kabugoy. Paano yan? Alis ka na. Sige, sige. Ah, maraming salamat. So yun mga kabugoy. Ah, magpapaalam na po si kaibigang Akak. So alis na daw siya. So papasok na siya sa kanyang kaharian. So maraming salamat kaibigang Akak. Ikaw na bahala nito. Ah, sana po sa oras ng kagipitan ni Bugoy, andyan po kayo. Maraming salamat talaga kaibigang Akak. Andyan ka pa ba sa kamera? Dito lang yung boses eh. Dito lang yung boses mga kabugoy. Andiyan ka pa? Sige, hindi ka naman mapakita sa akin talaga. Ay, nako. Sige, ah, magpapaalam na po ako kaibigan. Pipikit ako. Hawakan ko yung medalyon. Yun, ah, pipikit daw ako kay, ah, mga kabugoy, hawakan ko yung medalyon. Baka mag, ma, baka alis na siya. So yan mga kabugoy, ah, yun, ah, paalis na tayo. Siguro, ah, nagpapasalamat siya sa kunting, ano, kunting alay po para sa kanya. Ah, hindi niya tinatanggi na nagpapasalamat talaga siya. So tayo din, ah, nagpapasalamat din tayo kay kaibigang Akak na sa gitna ng kahirapan nandito si, siya sa akin. So ay, at ako tapoy ano, ah, uwi na tayo mga kabugoy kasi sobrang gabi na. So ayan o, ah, sa lahat po ng viewers ni Bugoy, ah, yun, ah, Kuya, papaalam po at uwi na tayo. Magandang gabi po sa ating lahat. Ingat po kayo palagi. Ayun, ah, nakikita nyo ba talaga sa kamera? Magsabi niya, magsabi nga kayo kung nakikita nyo ba talaga sa kamera. Hindi ko talaga makikita eh. Sabi, sabi rin niya mga kabugoy na hindi daw ako makakita sa kamera. At hindi ko rin makikita ko kahit hindi ako titingin sa kamera. So kayo na po bahala maghusga.
Ang importante, pag nangangailangan ako ng tulong, andyan siya. So, siguro natuwa lang siya sa ano, natuwa lang siya sa dala natin pagkain. Ayan po. Ito yung gusto niya, oh, mga kabugoy. Yung bilog daw. Ayan oh. Ayan oh, yung bilog, yung parang pira mga kabugoy. Yun daw, puro chocolate yan eh. Puro matatamis yan. Yun daw ang gusto niya eh. So, mahilig sa chocolate. So, ayan oh, ah, Bugoy Ghost T V po. Anong kapasalamat sa inyo. At sana po andyan po kayo sa mabuting kalagayan. God bless. Magandang gabi sa ating lahat.